Ug dinhi ning atong tulumanon, inyong masayran ang kamatuoran. Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Ginoo manaa kaninyo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao, "Kinsa man ang Anak sa Tawo?" Siya mitubag, "May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias ug laing propeta." Si Jesus nangutana kanila, "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako?" Ug mitubag si Simon Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Giingnan siya ni Jesus, "Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili gayod mapukan. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili ko usab didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko usab didto sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Balik manlingkod, maayong adlaw natong tanan. Kumusta man mo dinhi sa Taculing, Valencia, Bohol? Pero ang Taculing, sityo. Sakop sa Bandirahan. So bugnaw kay itong lugar dire sa mga tanaw nato, piso na lang plite padung langit. <laughs> So karon fiesta ron sa lingkuranan ni San Pedro. Anong ipistahan man nato? Kay ngano man paghatag ng importansya. Unsa may importansya, Father, nga gihatagan nato niini sa lingkuranan ni Pedro? Unsa meaning lingkuranan? Authority.
No? Unsay meaning sa lingkuranan ni Pedro? Authority. Meaning to say, si Pedro diay nakadawat og talagsaon nga gahom gikan mismo sa atong Manluluwas, ang anak sa Dios nga buhi. Dili ni basta-basta. Okay? Sa ito Ebanghelyo karon, wa mingon ang Ginoo, "Pedro, ipaduplicate ng Yahweh, Dro. Naibaya si kuan, si Dato Adlaw ana. Dai kanang duplicate, Dro, ihatag ni Dato Adlaw. Katong sigpabadlak." Wa mo siya authority paghimo ana. No? Unya, i-appeal pud si Commander Aguila, Dro. Ya i-duplicate sa Yahweh, wala. O i-appeal pud si Quiboloy, wala. No? Igahatag ko kanimo ang mga yawe sa langit. Katanawa ko ninyo. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Dili lang ang yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta. Di na basta-basta, no? Unang ato Santo Papa karon atong iampo kay siya man ang puli ni San Pedro. The successor of Peter. Unang kita karon sa po sa Santo Papa mag-uulta. Pero man siya man ang nipuli ni Pedro. Ingon ang kagamhanan ang atong Santo Papa. Pero nagamhanan ang Santo Papa dili tungod niya. Tungod ni Kristo. Una nga, unsa may implication ini natong tanan nga ni ani takuling. Mutuo ta sa atong Santo Papa. Ngano man, ano mutuo man ta sa atong Santo Papa, Father? Tungod sa giingon ni Kristo karon, ang imong itugot dinhi sa yuta sa sumbay, itugot usab didto sa langit. Ang imong idili nganhi sa yuta,
Idili usab didto sa langit.
Wa kadawat si Presidente Obama ana. Wa kadawat si Presidente Trump. Wa. Presidente Marcos wa kadawat ana. Talagsaon ning gahom sa simbahan. Unsa may pasabot ani? Natong mga Katoliko nga niya dinhi karon, dubliho nato ang atong pagsalig sa simbahan. Ngano man, doble gani ang pagtuo ni Kristo sa iyang simbahan. Kita karon kay maluya naman ta. Skandalo tas mga pari, skandalo tas mga obispo. Ayo, padayon ta.
Yan man, dili man obispo ang atong gisunod. Si Kristo man diha sa persona sa Santo Papa. Amen?
Amen.
Karon grabe ang sakit ni Papa Francisco ron. Didto siya sa hospital niya. Karon siya, ang iyang hospital, ingon man siya sa iyang doktor, "Good morning, Holy Father." No. Nagkomedya po na sa Santo Papa ron. Iba mo siya reply sa Santo Papa, "Good morning, Holy Son." <laughs> Joker juga, no? No. Say again, "Good morning, Holy Father." Reply po sa Santo Papa, "Good morning, Holy Son." Kurat po ang mga doktor. <laughs> Di ba? Kung greet mo ta, "Good morning, Holy Father." Kay Holy Father mo siya. Kaya kung tubag, "Good morning, Holy Son." No. Joker na karon bisag nag si Pope Francis ron. Pero karon latest nga report, there is slight improvement. Slight report. Kay double pneumonia man niya, 88 years old na siya. Kaya giingnan iyang doktor, murag di na ko ka himo ni ini. No? Kasi di na ko makalatas ini sa iyang kanugon sa iyang doktor. 88 years old, usa ra iyang baga. No, ipikas iyang baga. Imagine na ka? Usa ra iyang baga ron, pero milagro na. Nya di ba jud basta-basta ang iyang atiman, kita tanan pa jud. Unang sa man paagiha mag-atiman siya. Unang gi-elect niya nga obispo si Bishop Abet. Kay siya man jud mapili ana. Kay nga naman siya may dunay koneksyon sa authority sa atong Santo Papa. Okay? Una nga kita sa layo ta, I hope dili pod layo ang atong pagsalig sa simbahan. Kung sa isulti sa atong mga obispo, kung sa isulti sa atong simbahan, giaprubahan diay na ngadto sa langit. Kanindot, no? Pagkanindot. Unang ako isip pari, no? Di jud ko mobiya sa simbahan. Bisag nahibaw ko daghan kay mga skandalo nga gihimo sa mga membro, mga leader sa simbahan, di ko mobiya. Ngano man, si Kristo man ang naghatag og authority ni Pedro. Kung kitang Katoliko, makakutay ta. I-search ninyo ha. Naa mo internet na rin. I-search niyo who is the first pope. Ikapila na nga Santo Papa si Papa Francisco. Kay mo ikapila na siya? Gikan ni San Pedro. Ika 266 popes.
Oh, grabe, no? Gikan ni Pedro, ni Francisco, kinsa may iyang gipulihan si Benedict the 15. So ibang gipulihan ni Pope Benedict the 15, John Paul II. Kinsa may gipulihan ni John Paul II? John Paul I. Kinsa may gipulihan ni John Paul I? Si John the 23rd. Kutay na siya. Kinsa gipulihan ni John the 23rd? Si John Paul the 6th. O, the 5th ba to? Kutay na. Example karon si sa unang leader sa Iglesia ni Cristo, Iranio man, si Felix Manalo. Karon kay si Eduardo Manalo siguro. Oh, ang sunod nga karon ang present si Iranio, sunod si Eduardo, sunod si Felix Manalo. Atras ka na, wala na leader ang Iglesia ni Cristo. Unang kitang Katoliko, dunay lig-on, historical proof, biblical proof, theological proof, duna pa jud tay archaeological proof. Kaya naman, walang gitawag ang at mo tuwa sa Roma, at nganong di man sa Jerusalem. Dito man kay natukod ang simbahan sa Jerusalem. Anong di man dito sa Jerusalem? Tuwa man sa Roma. Tungod kay dito diay gilubong si San Pedro. Walang unsay tawag sa Basilica sa Vatican? St. Peter's Basilica. Pero gitawag ng St. Peter's ito dito gilubong si San Pedro. Muning altar. Nakaadto mo kaduha, muning altar sa St. Peter's Basilica. Inya kini nga ubos ini, kini nga St. Peter's Basilica ubos cave na siya. Tuwa dito ipanglubong ang mga Santo Papa. Uni ang mga lubnganan sa Santo Papa nagilinya ubos ana katakom na. Katakom mga adto sila tago to mga first Christians, early Christians. Unya sa sentro sa lubnganan sa mga papa, naa dito muni ang ubos, tunatas ubos, kanunaan niyo tunatas ubos. Muna ni tungod sa altar na, muna ang altar na. Tungod na, muni. Ano nito? Ay sa punto ang altar nito. Muna ni ang iyang lubnganan. Tuwa dito ang mga bukog ni San Pedro, mga banggitang archaeologists, ilang nakita nito, the bones of Peter is here. Naa marka. No? Matrace siya sa carbon dating, matrace siya sa first century. No? Unay dakong treasure sa simbahang Katoliko. Kay wa gilubong si Pedro ngadto sa Iglesia ni Cristo. Amen? Pakpak lubong lang daan. Perting ligongan.
Wa malubong si San Pedro ngadto sa born again. Wa malubong si San Pedro ngadto sa simbahan sa mga mermaids. Sa mga mermaids. Ah, Mormons. Mermaids naman. Mga Mormons. No? O wa malubong si Pedro ngadto sa mga saksi ni Jehovah. Ah, saksi eh, saksi naman. Mga saksi ni Jehovah. Wa dito malubong. Diin siya nalubong? Sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya, ining kapistahan karon sa lingkuranan ni Pedro, I hope ma-inspire kamo sa pag salig sa simbahan. Lord, kiningon ka man, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko sa langit. Sa unsay ingon sa simbahan, dili na ko musupak. Ang imong idili dinhi sa yuta. Simple kay ano? Idili ko ta. Kasi nag-ingon na ang atong Ginoo, ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Mao nang ako, basta mo gisulti simbahan, di na ko musupak eh. So, mao nang ako isip pari, isip pari na ko, di ko musupak simbahan. Ingon ko, ano na, kinsa man ko musupak sa simbahan nga ang Ginoo na may ni-approve ni ana. Una nga, I hope nining kapistahan karon mudubli ang atong gugma sa simbahan. Mudubli ang atong pagsalig sa atong simbahan, bisan ang simbahan dili perfect. Bisan ang simbahan tawhanon. No? Bisan ang simbahan daghag kakulangan. Nganuman ang atong simbahan Diyosnon o tawhanon. Ang kinaiya sa simbahan, kasi kinaiya simbahan, Diyosnon o tawhanon. So balaan siya pero dili pod siya hingpit. No? Wala nga atong iampo kanunay ang simbahan kay kita man ang simbahan.
Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Ako nang hinaot nga daghan kamog nakat-unan. Daghang salamat.